Ayan po mga karek, uh, inumpisahan ko na po yan. Kumuha po ako ng isang uh, sabitan ng skirting. Yan po ang sabitan po. Uh, dudugtungan ko po yan. Mga karek. Diyan ko rin po ilalagay ang buffet. Yan po yung buffet mga karek. Kung ano po yung nakalagay dyan sa likod niya, yan din po ang ilalagay ko sa skirting ng buffet. Uh, bali ang nasa gitna niya puti, tapos ang dalawang gilid green. Ito po yung cake table mga karek. Yan po. Yan ko po ilalagay yung cake table. Yan na po, kompleto na po mga karek. Yan na po. Yung gitna puti, dalawang green sa gilid. Sa taas naman po yung background, puti, dalawang gilid. Yan po yung pinaka-buffet at yung pinaka-backdrop niya sa likod. Ganda mga karek. Ay, Jela. Ito naman po yung cake table niya mga karek. Yan po yung backdrop niya. Tapos lang po sa lobo mga karek. Kasi hindi po nasunod yung gusto kong pabili. Yan po. Lagyan ko na rin po siya ng uh, shipping dish. Ganun din po, kapos din po sa lobo. Kasi nga po ay hindi nasunod po yung pinabili ko. Maganda pa sana po ang kalalabasan kung nabuo ng lobo yung ibabaw. Uh, mga karek, huwag nyo lang po kalilimutan. Uh, click nyo lang po subscriber at click nyo rin po yung notification bell. Mag-all po kayo para updated po kayo sa mga bago kong upload. At yung ads ko mga karek, huwag nyo po siyang skip. Uh, saglit lang po yun, panoorin nyo po. Uh, para makagawa po tayo ng magaganda pang video.
Ganito na lang po. Maraming maraming salamat po sa mga silent viewer at silent supporter. Maraming maraming po salamat. Sana po wag po kayong magsawang suportahan tong channel na to at marami pa po kayong matututunan. Nandito na lang. God bless and keep safe. Bye-bye!